Ano, lalaban ka, no? Laban, laban, laban! Uy, gago takmo! Uy, uy, parang chujok lang! Uy, dadju! Ano, saan ka punta? Saan ka punta? Bola, no? Ano, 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 ano? Laban ka, laban ka! Ano, Jay? Ano, Jay? Ano, Jay? Uy, uh, gago, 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 gago! Uy, uy, ah! aaaaaaah! Takmo! Uy, gago! Wag! Wag, bata! Uy, umalis, umalis, umalis! Gago! Gago, munti ka na ako doon, birds. Uy, gago, bumalik, bumalik! Waaaaaah! Ah, takbo! Ah! Wag, ayaw ko! Bata pa ko! Wag! Wag! Uy, Waaah uy, uy! Waaaaaah! Bon! ano, ano no, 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 no. Uy, gago, gago, gago! Wag! Uy, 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 ano, ano, ano saan ka punta? Tudo muna, ano, ha? no, habol, habol, ano, talon, talon, talon! Ay, yawa, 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 yaw, talon! Ay, talon, talon!